Yan, yung pagdarabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Kain na tayo ng hapunan. Kain na po tayo ng hapunan natin. Ito ulam natin ngayon, patatim, inapoy, saka nilagang baka, ay nilagang baboy.
Wala na daw.
Sarap po.
Tanggapin ko na daw. Eh, paano ko matatanggap kung wala pa talaga akong nakikitang ebidensya na siya'y wala na talaga?
Ito nilaga, may sabaw, nilagang baboy, kanin at ano ba to? Patatim, yan. Yan ang ulam natin ngayong gabi. Kain-kain na, kakabsat, mga bunsoy.
Mag-viral man ito kung sino man ang gumawa nito.
Mangan-mangan tayo, naimas. Yan.
Ganun-ganun na lang po ba yun? Buhay po yun eh.
Upload videos lang po ito ha.
Anak ko po yun eh.
Yan.
Napagay na po sa isang katulad ko na ina.
Nilagang baboy, inapoy, saka patatim.
Bakit mo sinasabi? Bakit mo sinasabi pa sa kanila yan
Pwede na muling daanan ang
Ba, ganyan talaga.
para
Mactan Mandaue Bridge sa Cebu matapos pansamantalang ipasara dahil sa
Ganyan talaga. Explain mo ano yung kinakain mo.
eh, baka mamaya sabi,
sunog sa nagsiklab sa ilalim nito.
Grabe naman.
hindi baka mamaya iba akala nila na ano ka, may mga ibang ganun eh.
Isinailalim din sa state of calamity ang barangay na naapektuhan. At nakatutok si Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Di bale kung ano rin sila.
Tama na.
Halos mag-zero visibility dahil sa kapal at itim ng usok na bumalot sa Mactan Mandaue Bridge nitong Martes.
Iyanon ko na. Yan, tama na kakabsat, mga bunsoy. Kain na tayo. Yan. Mangan tayo, naimas.
Sa isang kuha, makaripas pa ng takbo ang dalawang lalaking ito na sinubukang makatawid sa tulay.
Yan.
Ayun, no?
Patatim, inapoy, saka nilagang baka.
Galing ang usok mula sa nasusunog na bahay na nasa ilalim ng tulay.
Bye-bye! Ingat at God bless sa inyo lahat.
Ako, nasa ilalim ng tulay.